Magandang araw mga ka-Food Hub Supplies. Tuturuan ka namin gumawa ng iced coffee jelly gamit ang aming produkto. Una, itong black jelly na unflavored, tapos merong mocha, food and color. Available yan sa aming shop. Unahin natin na magpakulo ng tubig, isang litro, at antayin lang natin na kumulo. At tutunawin natin dyan yung black jelly. Take note, black jelly ha, yung unflavored. Ayan, antayin natin na makulo. Ayan, makulo, makulo na siya. Ayan. Ah, dito, ilalagay natin na ang um, normal na temperature ng tubig. Tapos, dyan natin na ihahalo yung black jelly para pag nilagay natin, sigurado tayo na pinong-pino at walang ano siya, walang bilog-bilog, walang buo-buo. Kailangan masigurado natin na maayos at quality yung, yung isa-serve natin sa ating mga customer. Ayan, kapag ano na, sigurado na kayo na walang buo-buo, pwede nyo nang ilipat dyan sa makulong tubig. Ayan. Check natin yung consistency niya na dapat matunaw at maayos. Ayan. Habang naantay natin na makulong-makulo, ayan, yan, i-mix-mix lang natin ng maayos. Antayin na maano, ma-mix ng maayos sa tubig. Ayan, siguraduhin na maayos po yung pagkakaano, pagkaka-mix po para pantay yung ano niya. Ayan, do-double check niyo hanggang sa alam na natin na walang buo-buo, walang powder. Ayan, yan yung coffee jelly na, na ano natin. Pero, dyan sa video pa lang na yan, ano pa lang yan, yung jelly pa lang ginagawa natin. Ayan, gagamitin natin ang food and color na mocha. Ayan, kasi pang coffee talaga siya na pang flavor. Bale, pwede nyo ubusin yung buong thirty milliliters sa isang pack. Ayan. Para makuha nyo yung consistency ng, ng coffee jelly, dapat isang pack po ng, ayan, ihalo-halo lang natin yung jelly mix, tapos yung mocha. Para talagang nanunuot yung ano, yung aroma niya. Kasi amoy na din siya na coffee once na naano nyo na, ma-mix na. Ayan, tapos na yung ano natin, yung papa ano na muna yan, papalamigin. Pag malamig na yung uh, jelly, ganyan na yung itsura. At ikakat nyo lang siya na pang square para talagang coffee jelly yung laba, dating niya. Kasi lasang coffee na siya. Pag nakaganyan na, lasang-lasa. Malalasahan niyo na po na coffee siya. Lasang-lasa niya. Ayan, ang ganda niya sa ano, ang texture, pati yung pagkaka-black, maganda. Ayan, sa ang ginamit namin yung twelve ounce na, ayan, na pang cups, na pang serve talaga sa mga may coffee shop. Ayan, ang una namin nilagay tubig, tapos yung uh, three in one coffee, tapos naglagay na kami ng jelly, ng Arla na milk, tapos fructose, tapos ice, tapos yan. Ayan, imimix-mix nyo na lang. Ayan, mix, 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 mix. Ayan. Ayan yung mga ginamit namin na flavor jelly, mocha, Arla milk, tapos yung three in one coffee. Ganyan yung itsura niya kapag ibebenta nyo na. Promise guys, masarap yan. Gamitan nyo ng ano, ng fructose. Yung ginamit namin fructose para pang serve talaga siya sa may mga negosyo ngayong summer.